Bunutin mo na.
Ang lalaki oh.
Ang lalaki mga tol oh. Iyan oh. Uh, jackpot mga tol. Yan, kumuha na si Tol Alex ng lagayan mga tol. Ha, puno na yun.
Oh.
Sarap na ito mga tol. Ayan oh, kabuting mamarang. Yan, magandang araw mga tol. Nandito tayo ngayon sa gubat dahil si Tol Alex ay minahanap. Pinasunod lang ako dito. Ano Alex? Ayun. Minahanap na kabuti mga tol. Ano?
Dami na. Tagal mo ay.
Aba, ang dami niya na.
Tapos ko na, ayun.
Oh, ang dami oh mga tol oh. Kabuting mamarang oh. Saan ba?
Ayun oh, meron pa din eh. Hanap-hanap tayo din eh. Meron pa dito isa oh.
Naghanap din ako kanina eh. Konti lang nakita ko.
Ayan oh, dami oh.
Ay, ito mga tol oh.
Mga sukol pa. Ano?
Ayan oh mga sukol. Kasarapan uli ng kabuti mga tol oh.
Dilim-dilim na lang.
Hindi, put, ayun pa oh.
Pahin na natin.
Ayun pa mga tol oh.
Dami oh, dami, maliliit pala oh.
Hindi, dalihin mo na yan. Ito mga tol oh. Sarap naman na ito. <laughs> Ayan oh, nagsisibulan na pala sila ngayon.
Bul na naman.
Ayan na. Bukas marami pa ring sisibol dito.
Bukas yan, dami yan.
Ano? Balikan natin to bukas.
Meron pa yan bukas, sure bul yan.
Hmm. Ayan, ang dami na oh. Halos mapuno na yung timba ni Tol Alex mga tol oh.
Ano, ang dami oh, liliit oh. Ay, bukas ari.
Ba, may makakuha na bukas niyan.
Ay, ang liliit pa oh.
Sige, bukas na yan.
Sobrang liit pa.
Magahan na lang natin. <laughs> Ay, ayun oh. Ang dami oh.
Ang lalaki.
Ang lalaki. Sige, hawanin mo muna.
Ang lalaki oh.
Ayan, mga tol oh. Ang dami oh.
Ang lalaki. Sa kabila, ang dami yan.
Oh, ayan. Ay, ari oh, magaganda oh. Malalaki nga oh.
Ang dami oh.
Paikot. Ayun oh. Ayun pa oh. Ang dami. Yan, sige tol.
Dami yan.
<laughs> Panin mo na yan. Bunutin mo na.
Ang lalaki oh.
Ang lalaki mga tol oh. Ayan oh. Uh, sarap niyan. Yan, ang kabuting mamarang ano.
Ayos na ayos to.
<laughs> Jackpot. <laughs>
Pat na naman.
Ano, sinabawan uli.
Hmm.
Ang sarap niyan. Sige, ako na rin isang ari oh. Malapad-lapad ari oh. Uh, ayan oh. Eh, tutulong na ako mga tol. Madami. Kakagabi na. <laughs> Hapon na kasi. Ayan oh, puno na yung timba namin.
Yan na.
Dami.
Oh. Ari oh.
Oh. Ganda oh.
Ayun oh. Ang ganda niya no.
Ito.
Ang ganda ng bukad niya na oh.
Malipa pa.
Ayan oh. Wow, ang dami.
Uh, ayos.
Wala na.
Hindi, hindi pa nun. Tadi.
Maghanap pa tayo?
Oo.
Sige.
Ano tayo?
Yan mga tol, tuloy kami sa paghahanap ng kabuti. Ano tol Alex?
Oo, dagdagan natin.
Ayan oh, dami na naming nakukuha mga tol.
Ayan oh. Ah, isa yata. Ah, hindi na na. Isa siguro yan.
Ayun oh, dalawa.
Ayan oh.
Ayun pa oh. Ayan, marami oh.
Ayun oh. Ayan oh. Dami oh.
Ang dami mga tol. Ihawa na. Paikot yan. Ay oh. Ayun pa oh.
Ari oh, ang dami din.
Marami dyan.
Ah, kabila.
Ay, ayun oh.
Kabila.
Ang dami nga sa baba niya no. Ari oh.
Ayun oh. Ayun oh. Oh.
Madami dyan.
Ayan oh.
Baka mapaka na.
Ayan oh.
Ayun oh. Ayun.
Ayan oh.
Kapal oh.
Oh. Ayan pa oh. Ang baba oh.
Ayun oh.
Hmm. Ah.
Ayun. Kakapal mga tol oh. Harbisin mo na yun tol. <laughs> Ang dami mga tol. Jackpot kami.
Dami. Ang gaganda oh.
Gandang klase pa. Kasisibol lang ano. Kabubukad.
Ayan oh.
Ayan oh. Bandang
Ang dami.
eh baba na yan. Ang makapal ay. Ayan oh.
Ah.
Ayan oh. Ano pa. Ayan. Puno na natin timba.
Ari oh, madami.
Ayan, harvestin mo na uli yan. Marami pang sisibol dyan bukas ano.
Ayan.
Ayan oh. Tapaw na yung ating timba oh. Yan, gumawa na si Tol Alex ng lagayan mga tol. Ah, puno na yun.
Ayos na.
Awas na. Anong masarap na luto dyan kaya?
Um, para hindi mga laglag.
Hmm, sarap niyan mga tol. Lalo na pag sinabawan ano, kinalamansiyan.
Hmm. Mas.
Napakalasa. Yan, check nyo sa lugar nyo mga tol, yung mga taga-probinsya, baka may sibol na rin sa inyo. Dito sa amin ang dami na oh.
Dami. Eh. Ah,
Yan, may nakita uli mga tol. Ito, bago pa ano.
bago pa rin. Ayan oh.
Ah, marami rin ano.
Bago pa oh, ayan oh.
Malalaki rin oh. Ayun mga tol oh.
Sisira lang ang dahon pag nataga. Ano? Ah, naglalagas.
Sige, kanin mo na, kunin mo na.
Ang dami oh.
Putihin mo na.
Hmm. Ang dami nalagas pag inatabas.
Ayun mga tol oh. Yan, ang dami na. Ito pa oh.
Ay, nalagas eh. Sayang.
Yan, nagsawa tayo ngayon sa kabutihin pa sa taas mga tol oh.
Yan.
Ang dami pa yan dyan.
Ayun, madami pa mga tol.
Ang dami oh.
Tiba-tiba kami. Jackpot. Ayun oh. <laughs> Sa unahan ano.
Dami oh.
Ang ginhawa na to. Ang ginhawa nito.
Ayan oh.
Ayan oh. Tanda mag ano ah. Bunot. <laughs> Yan oh. Uh, jackpot mga tol. Sinong gustong kabuti dyan? <laughs> Yan na tol. Yan, uwi na mga tol oh. Ang dami naming nakukuha.
Kabuti.
Ayan oh.
Bukas natin pa hindi natapon.
Ayan oh. Sino ho ang gusto? Pumunta lang ho dito sa amin at kami kayo sasamahan namin ano tol.
Hmm, bukas.
Bukas. Ayan oh. At lutuin na natin ito. Yan mga tol, ginabi na tayo. Lulutuin na natin itong ating kabute na mamarang. Yan, bali kinalamansian lang po yan mga tol. Yan, lagay na natin ang kalamansi mga tol. Luto na ito mga tol. Yan, sandukin na natin. Tara, kain tayo. Sarap na ito mga tol. Ayan, oh, kabuting mamarang. Yan, kain tayo.